Nakararanas ka ba ng matinding lungkot na di kayang maipaliwanag? O depresyon? Mabigat at para bang ang hirap maging masaya? O kung maging masaya man, panandalian lang at pagkatapos nito ay babalutin ka na uli ng lungkot. Sa ganitong kalagayan, maaari nitong maapektuhan ang ating mga iniisip, pati ang ating mga damdamin, na kahit ang mga simpleng bagay ay nagiging mahirap gawin. Ganun pa man, may matibay tayong masasandalan. May pag-asa na nakaugat sa walang kondisyong pag-ibig ng Diyos. Nangako siya na magiging kanlungan at lakas natin na palaging nandiyan, makakasama natin sa ating mga pagsubok. Hindi tayo tunay na nag-iisa, dahil ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang. Sinasabi sa Awit, Kabanata 34, talatang 18, tinutulungan niya ang nagdurusa at di binibigo ang walang pag-asa. Tayo'y manalangin. Aming Diyos, salamat po sa iyong pangako na kami ay iyong tutulungan at di bibiguin. Alam mo po ang aming pinagdaraanan, ang mga oras na parang wala ng pag-asa, at ang mga gabing puno ng luha. Sa oras pong ito, inilalapit po namin sa iyo ang lahat ng mga tao na nakararanas ng depresyon at hinihiling po namin ang inyong mapagmahal na yakap na nagdudulot ng kapayapaan sa kanilang mga puso at isipan. Panginoon, ipaalala mo po sa kanila na ang iyong pag-ibig ay hindi nagbabago at palagi kang nariyan. Tulad po ng iyong sinabi, malapit ka po sa mga pusong nasasaktan at tinutulungan ang mga nawawalan ng pag-asa. Tulungan mo po silang maramdaman ang iyong presensya, lalo na po sa mga oras na nakakaramdam sila ng pag-iisa. Bigyan mo po sila ng lakas para makayanan ang bawat araw. Kami po ay nananalangin na pagalingin mo po sila sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Pagalingin mo po ang kanilang mga isipan, pakalmahin mo po ang kanilang puso, at bigyang buhay ang kanilang mga espiritu. Panginoon, ipakita mo po sa kanila ang iyong liwanag sa kanilang mga madidilim na oras at tulungan silang manatiling umaasa na kasama ka po nila sa kanilang sakit at lungkot na pinagdaraanan.
Palibutan mo po sila ng mga taong magbibigay suporta at magpapalakas ng kanilang kalooban upang magkaroon po sila ng mga taong magpaparamdam ng pagmamahal at pag-unawa. Panginoon, inaalay din po namin ang mga nagmamalasakit at sumusuporta sa mga taong nakararanas ng ganitong kalagayan. Bigyan mo po sila ng karunungan upang sila ay makapagbigay ng tamang tulong at suporta. Nawa po sila ay maging instrumento ng iyong kapayapaan at pag-ibig na nagdadala ng kaginhawahan at pag-asa sa mga nangangailangan. Panginoon, nagtitiwala po kami sa iyong mga pangako at umaasa po sa iyong walang hanggang pag-ibig. Tulungan mo po kaming alalahanin na ikaw po ang aming kanlungan at lakas. Palaging naroroon sa aming mga problema. Kami po ay nananalangin para sa kaligtasan at pagiging buong muli ng pagkatao ng mga taong nagdurusa sa ganitong kalagayan. Panginoon, alam po namin na sa inyo lamang po kami makasusumpong ng totoo at kumpletong kagalingan. Maraming salamat po. Dalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen.